Love, ready ka na ba?
Ha?
Pakasalan mo na kaya ako.
Ha? Ha? Hindi ko marinig eh.
Pakasalan mo na ako!
Sige, sige.
Ang bilis kausap.
In three, two, one. What is up mga parating gutom?
What is up, mga parating gutom?
Meron tayong chicken, tokwa, o di sizzling.
Pasta! Sizzling kasi.
O ayan o, sizzling, sizzling. Meron din tayong dalawang burger dahil one for me and one for you, baby. <laughs>
Natatandaan mo ba saan tayo unang nagkita?
Oo, alam ko yun.
Saan?
Sa bar. <laughs> Di ba nilapitan kita, no? Anong first impression mo sa akin?
Parang ang fuckboy.
Kung pagkain ako, ano ako?
Carbonara.
Bakit?
Favorite ko yun eh.
Favorite mo ako?
Oo naman.
<laughs>
Tinatangi maaari bang sumagi sa landas na tinatahak ng mga mata mong umingisi? O aking di mawari dahilan ng paghahari mo sa aking kaisipang hindi makahindi. Marahan na pagkurba ng aking mga labi, sabay sa marahan mong tingin. Mabaging mata mo'y sumaakin, napanaagan ang aking damdamin. Di man ipahalata, bawat hangin mong buga, ang kapanatagan ko.
Anong unforgettable moments natin?
Papunta tayo ng Taal Church ng nakamotor tapos sobrang lakas ng ulan. February twenty-two, twenty twenty.
February twenty-two, twenty twenty-two. Yung date na kasi na yun ay yung susubukin ka.
Oo nga eh.
So, na-testing natin siya. Totoong sinubok tayo kasi paalis pa lang tayo, umuulan na.
Mapaging mata mo'y sumaakin.
Natandaan mo yung pagdating na natin sa Taal. Nakahi-, nakahiling na tayo.
Oo. Oo.
Di kakain na tayo. Basang-basa na tayo lahat-lahat. Tapos nagpapatuyo na ako ng paa.
Naiyak ako. <laughs>
Oo. <laughs>
Tapos hinubad mo yung medyas mo kasi basang-basa.
Walang ibang nais aninagin, ikaw liyag ang siyang aakapin. Sa'yo tumutugma, isip ko't kaluluwa. Sa maingay na mundo, ikaw ang pahinga. Di na tangi maaari pang hayaan mo kong salubungin ang bawat kurba mo.